Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa kanyang online show nitong Martes, ipinagtanggol ni Lolit Solis si Phillip Salvador kung hindi man ito pumunta sa burol ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Si Phillip ang ama ni Joshua, panganay ni Kris Aquino. Napag-usapan nina Lolit at ng mga co-host nitong sina Cristy Fermin at Mister Fu. Nakauna-unawa ang di pagpunta ni Phillip sa burol hanggang sa mailibing ang kuya ng kanyang dating karelasyon. Mula't sapul naman daw ay against na ang pamilya ni Kris sa pakikipagrelasyon nito sa action star, unlike sa pinakasalang si James Yap na binata. Naging issue rin daw kasi kung kaninong apelyido isusunod ang pangalan ni Joshua. Dalawang linggo raw matapos isilang ang batay na pagdesisyonan umano ng pamilya na isunod ang pangalan nito kay Kris. Dagdag ni Lolit, tama lang daw na no-show si Phillip sa burol at libing. Yaman din lang na hindi ito gusto ng pamilya ni Kris. Samantala, pinuri naman ni Lolit si James na hindi nang agaw ng eksena o nag-grandstanding sa pagsipot nito sa funeral mass. Hindi kasi nilapitan ni James ang kanyang mag-ina na nasa harapan habang minimisahan si PNoy sa Church of Jesus sa Ateneo. Anong masasabi mo sa balitang ito?